Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, magbabasa tayo ng ating sender. Good morning po madam. Ask ko lang po kasi na si Maricoy wala po kasi akong asawa. Bakit ganun po? Minsan kapag wala siya sa kwarto niya, pilit ko hinahanap yung kanyang short or damit. Tapos inaamoy-amoy ko po. Di ko naman siya pwedeng ligawan dahil may <laughs> asawa siya. Natawa ko dito sa ating sender. Natawa ko dito sa ating sender. Di ko alam kung bakit. So, eto syempre mga kasawi, ang sabi ng ating sender ay bakit nga ba mas gustong-gusto niya na inaamoy yung short ng kanyang kumare at inaamoy-amoy ang kanyang mga damit. So, hindi naman niya pwedeng ligawan dahil meron daw itong asawa na. So, ano pa daw ang ibig sabihin? Siyempre, siya yung nakakaalam nun, di ba? <laughs> Tinanong pa talaga sa akin to. Siyempre, sige, pagbibigyan natin ng opinion tungkol dito dahil napakulit ng ating <laughs> sender, mga kasawi. Siyempre, para sa akin, kung ganito yung ginagawi ng isang lalaki na bakit nga ba gustong-gusto nilang inaamoy-amoy ang isang babae, dahil alam nyo ba kung bakit? Dahil alam nyo na hindi na pwede ang isang babae, taken na ito. Kumbaga sa atin, dahil hindi nyo naman pwedeng pagnasaan na ito, kaya ang ginagawa nyo ay doon kayo nagkakaroon na lang ng interest sa kanilang mga damit o short. Di ba yung iba panty naman ng mga kababaihan? So, depende nga lang yun. Siyempre, kung ikaw, kung alam mo na talagang may kalalagyan ka dahil may asawa na yung pinagnanasaan mo, so sa pamamagitan nito is naaamoy mo na rin yung kanyang amoy ng kanyang short at inaamoy ng kanyang damit. So, feeling mo, kapag ka once na eto yung inaamoy mo, ay para bang siya na yung nakakasama mo, siya na yung parang feeling mo is nahahalikan mo na rin siya dahil naaamoy-amoy mo ang kanyang damit at short mga kasawi. Pero para sa akin po, bilang ayan, suggestion or advice dito sa ating sender, kung ganito po ang ginagawa ninyo ay hindi po eto maganda. Kasi alam nyo ba kung bakit? Dahil napakasama po nito na ginagawa ninyo, dahil alam nyo po ba, yung pinagnanasaan ninyo is hindi na eto single at meron na pong itong asawa. Minsan kasi nakakasama po yung sobrang uh, obsessed natin sa isang tao. Yun bang feeling mo, meron kang pagnanasa sa kanya pero hindi mo masabi-sabi or hindi ka makagawa ng paraan na masabi mo sa kanya dahil meron na nga itong asawa. Sobrang pag-obsess natin sa isang tao is nakakagawa tayo ng mga bagay na hindi maganda doon sa tao na sobra natin pinagnanasaan.
Kaya kapag ka ganito, mas maganda po na umiwas na lang po kayo. Baka mamaya is makagawa kayo ng hindi maganda sa kanya or baka naman masabi mo sa kanya tapos hindi mo rin alam is bet ka rin pala ng tao na pinagnanasaan mo. So parehas pa kayo na nagkasala dalawa, nakasira ka pa ng isang relasyon na tahimik na dapat. So kapag ka ganito is maganda na lumaylo ka na lang, hayaan mo na lang siya. Yes, andun tayo, nagkakaroon tayo ng paghahanga sa iba kahit alam natin na taken na sila. Pero mas gugustuhin mo ba na may mawasak kang tahanan ng dahil lang sa iyong pagnanasa sa iyong kumare? So yun lang po yun, napakasimple lang po. Maghanap ka na lang ng babaeng single dyan para naman kahit paanong gawin mo, amoy-amoyin mo siya, halik-halikan mo siya, is okay lang ito dahil hindi ito taken. Pwede mo pang pag-aari kapag once na kayo ay nagkatuluyan dalawa. So yun lang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.